Hello po guys, kumusta po? So, for today's video, gusto ko lang ibahagi, no? Kasi nga may nagtanong, may nag-request, no? At ito, gawan ko na lang ng vlog para isang sagutan na lang. At ito nga, may nagtanong na si ma'am, basahin lang natin. Sabi niya dito, ma'am, magkano po bili niyo ng bahay? So, ayan. Maraming salamat ma'am sa inyong katanungan. So, ito sasagutin natin. Para magkaroon din ng idea, no, kung gusto nyo din na bumili ng bahay sa tabing kalsada at may titulo. Kaya ito, ibabahagi ko lang din para sa mga gusto rin na bumili ng bahay at lupa. So, magkano nga ba ang bili namin sa bahay? Kaya sasagutin ko ang katanungan ni ma'am. So, ayan, dahil nga maganda ang location, tabing kalsada at with titulo. So, ito na nga guys. No, ang saya lang dahil hawak na natin yung mga papilis na talagang nagpapatunay na bahay na natin kasi nga nabayaran na namin kahapon. Nagharap-harap na kami sa attorney kasi syempre doon talaga kami nagbabayad at depende naman yun sa usapan yun ni seller. So yun, nag-usap-usap kami ni seller. So sagot na niya si so sagot na niya ang pagpagawa ng deed of absolute sale at acknowledgement, no. Sagot na niya, siya nang nagbayad. Kumbaga, kasama na sa binayaran namin. So, ayan guys, nandito na nga yung titulo. Ang sarap talaga sa pakiramdam na dati nangangarap ka lang. So ngayon, totoo na, no? Talagang thank you Lord talaga dahil ayan, na sinagot ni Lord yung dasal mo na matagal mo nang pinapangarap, basta samahan mo lang talaga ng sipag at tiyaga, no? Ang sarap kasi sa pakiramdam guys, yung nakakita mo na yung mga pinaghirapan mo lang dati. So ngayon, nandyan na, kaya thank you talaga, thank you Lord. So ito nga guys, yung titulo, no, hawak na hawak ko na. So ito kasi talaga ang gusto ko guys, yung may titulo na bahay para di tayo talaga kabahan, para matatawag talaga natin na atin na talaga kasi binayaran natin yung bahay at lupa. Ito nga pala guys, sasabihin ko sa inyo, pag original na titulo, ma, talagang malalaman mo talaga na magaspang dito sa gilid, yan, hindi talaga siya mapipiki. Pag iano mo naman sa ilaw, may tatlong bilog, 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 tapos dito din ganon, bilog, bilog, tapos may nakasulat na L R A, L R A, L R A, ganon, ganon. Ito po talaga yung, hindi talaga siya mapipiki, kakaiba yung papel niya guys. Ayan, may titulo tayo. Ito ay kulay pula pa guys, na titulo kasi yung dati pa. So ngayon, hindi nasagot ni owner yung pagpa-change title namin. Kaya kailangan ko pang mag-ipon para dito guys. Kasi sa amin na to.
Ang sagot lang ni seller ay yung pagpagawa ng deed of sale sa attorney. Kailangan pa natin mag-ipon ulit para pagpa, pag-change title para ayan, wala tayong problemahin dahil mayroon na tayong sariling bahay. Siyempre, di naman habang buhay na malakas tayo, na magtatrabaho tayo. So, habang malakas pa tayo, ay magtrabaho tayo na magtrabaho. Dahil may naipundar na kami na bahay, mag-ipon naman kami para sa mga gamit. Kasi sarili mo na yung bahay, so mga gamit na naman ang ininex. So, kailangan na naman ng doble sipag. So, update ko na lang kayo guys kung magkano yung gagastusin ko dito sa pagpa-change title. Kung kayo naman ay gusto niyo din bumili ng bahay at lupa na with titulo, so para magkaroon din kayo ng idea kung magkano yung gagastusin. So itong bahay guys na nabili namin ay pangalawang bahay na naipundar namin. Yung una, kung sino nakasubaybay sa vlog ko, na-vlog ko na din yon. Siyempre lahat ng naipundar natin ay iba-vlog natin para maka-inspired sa mga gusto rin na, na nangangarap lang ng una. So talagang nagkakatuo-tuo, basta samahan lang talaga ng sipag at tiyaga. So ayun guys, yung una ay hindi naman namin tinirhan. So ang ginawa na lang namin ay pinaupahan kasi di, di pwede kasi alam naman natin na gusto natin magtindahan. So kailangan maghanap pa talaga ng lokasyon na maganda yung tabing kalsada para papatok yung mga paninda mo. So ngayon guys, yung nabili namin, kasi yung una ay sangla, tira lang naman yun. E ngayon, ito na talaga yung titirahan namin ng panghabang buhay na may titulo na siya. Kasi masarap kasi yun yung makikita mo na may naipundar ka, yung may matitirahan ka sa pagtanda, yung hindi ka na mag-alala kasi siyempre, yung pwede na mangupahan pa rin. Siyempre, mahirap na din yun. Maganda talaga na mayroon din sariling bahay. Kaya ayan, kaya thank you Lord, natupad din. Basta marunong lang tayong mag-ipon. Kasi kung may pangarap ka talaga, talagang kaya naman yan kahit anong hirap ng buhay. Basta huwag ka lang aasa sa isang income. Mag-isip ka ng extra income, no? Kasi para madagdag sa ipon mo. Mag-isip ka kung anong pwede, itong pagbablog, kung anong pwede nating itinda, na idagdag natin sa ating mga paninda. Basta mayroon pa rin talaga tayong ibang pagkakitaan, yung hindi lang yung asa tayo sa isang income kasi talagang mahirap makaipon pag ganun. Kaya kung madiskarte ka talagang magagawa yan, basta wala lang tayong inapakang tao, wala tayong piniperwisyong tao. So, talagang i-bless tayo pag ganun guys, no? Basta nagtrabaho lang tayo ng marangal. So ito na nga yung tanong ni Kasari kung magkano yung bili namin dito sa bahay na to. Hindi ko na sana i-vlog kasi nga yung iba sasabihin kaagad na nagmamayabang, pero yung iba naman sa atin ay na-inspired sa mga ginagawa natin, no?
So ngayon, dahil may nagtanong, sasabihin ko na kung magkano yung bili namin sa bahay. Dahil nga may titulo yung bahay at tabing kalsada, maganda yung location niya. Kaya ang bili namin sa bahay ay one point one. Cash yun guys. So ngayon guys, yung bahay na nabili namin dahil may titulo at tabing kalsada, maganda yung location din niya. Pero, pero hindi pa namin yun titirhan sa ngayon. Dito pa rin kami, no? Dito pa rin. Nangupahan pa rin tayo kasi marami pa kaming pag-iipunan, marami pa talagang pag-iipunan para sa mga gamit, kung ano yung kailangan namin doon. Siyempre, pagandahin. Kasi sarili natin yun, no, di ba? So talagang masaya dahil maganda naman ang napuntahan sa ipon natin dahil yan, natupad na yung isa naming pinapangarap. Kaya yan, thank you Lord.
Kaya maganda talaga guys kung mayroon tayong ipon para pag may dumating na magandang opportunity, so mag-grab ka agad natin.
Kaya masaya dahil may bago na naman kaming naipundar na katas ng pagsusumikap. Talagang masaya dahil nakikita na natin yung pinaghirapan natin. Basta marunong lang tayong humawak ng pera, no? Basta masinop, talagang makakaipon tayo. Walang imposible basta may pangarap. So, ayun lang guys, maraming salamat, no, sa inyong lahat, sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat. Bye!